Si Jesus ay lumaki na punong-puno ng karunungan. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa ikatatlumpung araw na tayo sa buwan ng Disyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Isang araw na lang at matapos na ang buwan ng Disyembre at papasok na yung bagong taon, dalawang libo dalawampu't lima. Napakabilis ng panahon at uh, parang kailan lang oh, tumatanda na tayo. No? Pero sa likod ng mga ito, magpapasalamat tayo sa Panginoon at magpuri sa lahat ng mga kabutihan ating natanggap sa Kanya. Amen? Ngayon ay araw ng Lunes. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo dos, versikulo trenta'y sais hanggang kwarenta. Ano ba ang isinalaysay sa ating pagbasa sa araw na ito? Dito nakita na si Jose at si Maria ay talagang naging masigasig, naging tapat sa pag-aalaga kay Jesus bilang mga tao, no? At napansin ito ng mga maraming tao sa komunidad na si Jesus sa kanyang paglaki, no? Talagang punong-puno siya ng karunungan. At isa sa mga dahilan ay nakita na bilang tao, bilang pamilya, si Jose at si Maria ay naging masipag, masigasig na palakihin ang kanilang anak ng puno-puno ng paggabay at pagpapaalala sa kung ano ang dapat maging gawin at ang pag-uugali ng isang mabuting tao. Siguro para sa akin ito yung paalala uli sa mga magulang na sana subaybayan ng mabuti ang mga anak. Turuan ng mabuti. No? Ngayon, yung observation natin, no, yung mga anak natin parang hindi naman lahat pero marami yung parang makita natin na kulang sa good manners and right conduct. Dahil sa sobrang busy at maraming pagkinakaabalahan ng mga magulang, yung paggabay at pagtuturo ay iniiwan na lang sa paaralan. At ang mga teacher ang naging responsable sa pagtuturo. Pero una sa lahat, if we try to, to, to see realities, no? The real teachers are the parents. The teachers in school, somehow they are only uh, teacher that uh, supplement what the child had learned from the family. No?
Yung, pa, yung mga magulang sana hindi lang mag-provide, tumugon kung ano ang pangangailangan ng mga anak. Baon, school supply, damit, yung mga pinaka-basic. Kundi, isipin din nila na responsable sila sa pagturo, paggabay. Kahit yung mga basic na pag-uugali na lang. No? Masakit tingnan, pero marami sa mga bata ngayon yung hindi sensitibo sa kanilang kapwa. No? Ultimo, kalat lang hindi malinis. Maraming mga kabataan na matulog pag bumangon, hindi nila pinapansin yung, yung pinagtulugan nila. Kung sa karunungan, marunong. Pero nakakalungkot na mataas nga ang mga grado pero minsan hindi na marunong maghugas, maglaba, pinapaubaya na lang lahat sa mga magulang. Para sa akin, kayong mga magulang, hindi nyo rin masisi ang mga anak nyo kung ganun kasi tinuruan nyo rin sila ng ganun. Sana sa murang edad, turuan yung mga anak na maging responsable. Yung pinaka-basic lang na lang na sana ng mga pag-uugali. At wag lang i- ibigay lahat, no, iasa lahat sa mga teacher yung pagporma, pagturo sa inyong mga anak. No? Una sa lahat, turuan natin, turuan ninyo inyong mga anak na maging mabuti upang tumubo sila na punong-puno ng karunungan. Di ba? Napakaganda. Sana pagnilayan natin ito. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming lakas at sandigan. Turuan mo kaming maging masigasig at maging tapat sa pagtupad ng aming mga tungkulin. Pinapanalangin namin at pinagdasal ang mga magulang na maging responsable una sa lahat sa pagturo sa kanilang mga anak. Amen.